Sana ay huli ako ni Manny Pacquiao. Magpapaturo ako kung paano mamakyaw ng aking pangatera sa dumiskarte na magagaang mga kodi at babae. Sana ay mga bulsa, sana ay marami na akong pera, sana ay marami sa pera. Kung mayaman lang ako na katulad niya,
Six million ways to die. Chooze one.
What's up guys? Ah, nandito na naman ako, Chooze One. Pupunta kami sa San Francisco ngayon. Brad, saan tayo pupunta, Brad?
Ha? Sa Food Max.
<laughs> May malilibre daw dito ah. Ito ba? Ay, hindi, hindi ito.
Yan, yan, yung nandun sa casino.
Eto oh. Ganda ng pormahan oh. Pang ichiban oh.
Tsaka, tsaka first time niyang makapunta sa San Francisco, maglilibre yan.
First time mo?
Oo. Pasok.
Dito ba? Yung, yung mga pagkain dyan.
Ayos lang ba kayo dyan?
Okay kami. Pogi kami, di- pogi kami dito.
Ah. Ah.
Akong bahala sa financer natin dito, walang problema.
Ah. Kita kits. Like in five hours. Kita nyo naman, after five hours. Ah, nakarating na rin kami.
Ang ingay mo, no?
Ah.
Buwisit ka?
Ah. <laughs> Kapatid nga pala ni Paymus yan. Ah, di ah, ampon, sabi ko sa'yo, ampon si Paymus eh. <laughs> Oh shit, let's go man. Jollibee.
Oh, can I get? Can you, yeah.
Oh, sabi na.
Ang saya namin. Sobra.
Ah, gagawa tayo commercial. Tuloy pa rin ang awit na. <laughs>
Na.
Pakita, pakita mo.
Ikaw nag-order ko ni mo. Buti na lang may selfie kami.
Hindi mo kinuha ng straw?
Ayan. Oh shit. Spicy burger steak.
Ayun na po. After six hours drive.
Brad, masarap yung spicy, Brad.
Spicy.
Mm.
Ikaw pare. Makunat. Kunat yung ito, sarap na sarap. Oh. Shit, spicy pa yan.
Yung ano na lang, yung...
Oo.
So yan guys, no, ang lamig dito. Pero siyempre wala kaming takot. <laughs> Tapon lang kami ng basura. <laughs> At, at, ciao.
Nga, picture mo nga kami rito.
Ayaw, ayaw ni baby.
Uh.
One, two.
Nandito na kami.
Akala ko tapos ka na eh.
<laughs> Ano? So, yan.
Pindot mo ah.
Hi guys! This is me, um, Paymus. This is Paymus and <laughs> this is Paymus.
Ah, papasyal ko eh sa bahay ko.
Nag-video na ako.
Video ko na dito. Mm. So, naglalaro na naman sila.
Ah, andyan na pala siya. Andiyan na pala siya, tatakbo pa.
Paymus.
Nasayang.
Ay ka, Kuya Mike. Tishay.
Ano yan?
Hello guys! Nandito na naman kami.
Ba't hindi ka sumama sa Great America?
Eh, kasi hindi ako great. <laughs>
Ako, tanongin mo.
Ikaw, Paymus.
Pasikat pa ako mga yan.
Aalis na kami. Punta na kami Ichiban. Guys. Na, bababa na po kami.
Start lang si ano eh.
Now let's call these rappers. Rappers.
Doon tayo, pwede. Ha? Doon tayo.
Marco, tsaka Chooze One.
Ayaw mo po doon?
Sabihin sa iyo ang tunay na nilalaman ng puso ko't isipan na tinutuko sa musika. Ipupusta ko ang lahat kahit ako'y masugi pa. Huli ka, huli ka, ako na ang nauna. Uunahin na kita kahit na nasusuki ka. Ibig ko sabihin ay ang sarap bumitaw. Kapag nakikita ko may bata napapasayaw. Sigaw, ang dami kong sigaw sa bulalaw. Sana'y masaya lahat ng Pilipino araw-araw. Sana'y abutin ako ni Manny Pacquiao. Magpapaturo ako kung paano mamakyaw ng aking pangkarera sa dumiskarte na magaga ang mga kotse at babae. Ang aking mga bulsa. Sana ay marami na akong pera. Sana ay marami na sa Amerika. Kung mayaman lang ako na katulad niya. Mayaman ang aking mga bulsa. Sana ay marami na akong pera. Sana hindi na ako nagpunta sa Amerika. Kung mayaman lang ako na katulad niya. Nasaan ba sa mundo ang pag-asa? Kung mayaman ay wala nang problema.
Hey!
Yo, Hadi here again.
Hero Bear! Marco Floetics! Hey, shit!
Ang Diyos ko no, parang, parang nagmamayari ng resort.
Tang... Tagay nga. Sabi ko sa'yo mag-over tayo eh. Pupunta tayo sa...
<laughs> Oh shit, umuulan.
You see? I'm gonna do a tutorial.
Pupunta daw siya dito sa...
Guys, day two. Day two, pra. Uy!
Puta, ah, ah, ah. Oh, oh.
Ah!
Pakita mo ako.
Oh, yung meet and greet mo, sabi mo na.
Sa ano, Santa Clara football game, meet and greet, kita-kita tayo doon.
Hello po, ako po si Paymus. Kapatid ko po si Paymus.
<laughs> Famous.
Sa ano? Sa Levi Stadium, doon sa forty-niner.
Wala ka.
Oh, picture tayo. One, two, three.
<laughs> Nag-post si Ate Sheila.
Naalis na kami.
Sarap ng ano.
Oh!
One, two, three.
<laughs> Pabukas. Thank you po.
Thank you po.
So day two na ng San Francisco trip. Sama namin ang Happy Campers. Pala, ice. Mm. Sarap to, man. Mm.
Ayaw gumana.
Hindi nga lumabas yung sa kanya kanina eh.
Ang inang yan, bad trip.
Six million ways to die. Choose one.
Oh, ito. Ayun mo, brado. Ayan, yung, yung kuwan na yan.
Oh.
Oh, wala na. Uh. <laughs> Ang ina.
<laughs> Waterproof ba?
Ang ina. Waterproof tong damit ko, brad.
Shit.
Oh. Yung mga mamahaling damit pag famous ka. Wow! Ganito yung mga damit mo.